Daddy, kamo tadi Ayun daddy. nga. No, Rodro, ng anak mo. Hayop ka, ha? Magtipid ka dyan. Daddy. Kamo oh. Hmm, magsalita Inna ka. Muna ako ipakita. Magsalita ka. Bakit ganun? Sa anak mo to, mo. Ay, nako, magingat ka lagi dyan. Madilim, madilim. Dito ka, lumiwanag ka. Sabihin mo, dali. Dali. Dali, ganun niya, ayan. No, kamu, ayan, ayan. Dadi, kamu. Say hello to Dadi. Daddy ka aja, naglulupa ang dadi na sa abroad. Tara, Dadi kagyan, ha? Dadi, Dadi. Tatay lang, oh, tatay. O, tatay, ano-ano tawag mo? Oh, Oo, oh. send me chocolate. Wow! Yan, para meron naman kayong kuha. Thank you, thank you. Ang Yan. Say hello, Dadi. Say Oh, say Dadi. Say hello to Dadi. Daddy. Harap dito, harap dito, baby. Hello, Say hello daddy, to daddy. Daddy. Huwag kang titingin doon. Oo, oo. Oh. Oh. Ay, Ayan naman ang anak mo. Hello, hello daddy. Say hello to daddy. Hello daddy. At putang na, ron, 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 no. Ayok. Hello daddy ka mo. Ron, ron, na, ron, O, oh, dahil, da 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 oh, dance pala, Dali, Ito, dali, lobat, dali. lobat. Sila ang ma-charge to. Sana lang. Sige na. Ah! Ayun naman. Magandang dance. Sige. Basta um, kayo dun sa kanya. Dali. Kuwanan ko kayo. Dali. Dali. ano? Nah, Yan. lang sila pumasyal. Kaya,